Saan ba tayo?
Teka muna, asan na yung kasama mo? Hiwa-hiwalay muna. Baba mo muna.
Ayan, check-check lang mga guys. Ayan doon, nagpo-post.
Tara, Mas. Asan yung dalawa?
Sinong dalawa? Shannon? Ay, oh, wala pa. Dali. Wait lang. Antayin natin. Ayan si Flamingo. Huhuy.
Bakit ano iwan?
May iwan? Ano iwanan? Bayaran mo na lang. Dito doon. Ayan na guys, dyan.
May discount tayo eh.
Ha?
May discount tayo.
Diskuhan.
Discount.
Oh, discount.
Ah, ito lang ano. Akala ko isa lang.
Oo. Wow, ayan guys, oh. May pasirit na dyan guys, oh. Welcome to Flamingos. Ayan na mga guys, oh.
Akala ko isa lang. Nakarating ka na dito?
Ayan, kasama natin. Ayan.
Dito.
<laughs> Yan, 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 yan.
Oh, bakit dito may tugtog?
Oo nga, bait ganun. Sa kanila lang mismo, may-ari. Ayan, magbayad ka dyan, kakanta ka. Oo. Kaya bawal yung magdala kang sounds mo. Uy, sana. Dito, dito, ay, ay, ay. Magbayad ka dyan, kakanta. Yan, dito na kami mga guys. Yan din? Oh, ano?
Ito, oh. Ihawan yan dyan.
Nako, excited.
Oy, oy, oy. Doon tayo, doon.
Yan, dyan kayo tatambling, oh.
Tuwalya ko, naiwan.
Agoy na.
Bumalik na tayo eh.
Agay, dali kay mabigat. Uy.
Ako, walang tuwalya. Hindi na ako maliligo.
Nako, tuwalya lang. Hindi na maligo. <laughs>
Ay, yung bag nyo, oh, doon sa.
Ayan guys, oh, paligid nila. The overnight pa more. Ayan, gusto kumakain. Ayan, sino gusto kumanta? Ayan, dyan. Ang bayad, ayan. Ano sir? Ano masasabi mo sir?
Magbihis na kayo kung gusto nyo doon na. Magbihis kayo doon.
Ayan guys, ito yung pagkain namin. Ayan.
Gamit nyo. Kahit mamaya na kayo maligo, kung gusto ko magbihis na lang kayo doon.
Ayan, may mangga, dog. Ayan, may ano dyan, saging, agite. Ayan doon, kung ano-ano doon.
Tuloy si... Tuloy.
Ang totoo, no? Sana ganyan ano. Bakit? Maganda ka naman ah. Ni, hindi ko nga masyado
Hindi, bata pa.
Hindi, hindi totoo.
Yung mga kasamayan ko dun sa
Ate Linda, virgin pa yan, Ate Linda. Oh.
Wala, baka parang kumukulo na.
mga kasamayan ko doon, Diyos ko, tinitingnan ko, ano ba yan? Tumigaba lang. Ang
Sino yung tumitingin sa'yo, Madeline?
doon sila.
Yan, andun yung ano natin, ihawan.
Sila pang ano, di katulad natin dito. Kahit paano, mag-ayos-ayos.
Hindi. Bakit sila Ate Lita, di ba? Mga anak din nila marami nung araw. Di naman ganun ka, ano.
Talagang pinababayaan na lang.
No? Hindi na talaga pinabayaan na lang ang sarili. Ha, bahala ka dyan. Anak mo na ng anak.
Ay! Ay!
Pero,
Ay! Excuse.
right.
Ako, nanginginig ako niyan, no?
Makaligo na nga. Hugasan ko lang itong mangga dito.
Yan, meron na nag-ihaw dito. Wow! Wow, sarap! Mangga. Naglihi ka ba? <laughs> Yan, hugasan natin dito. Ah, mataas na tuloy. Hugasan natin. Sarap niya. Ilalatan ko na. Wow, sarap. Ayan. Wow, kadaming baga, oh. Di lahat na yung uling. Pwede igilid yung hotdog na no, dyan. Kunin ko nga, inano ko na, ibalatan ko. Kunin natin yung hotdog, guys. Uy, kalimutan ko pala. Oo, iniwanan ko na. Ayan, mangga. Pasuyo nga. Pasuyo nga sa hotdog kay ihawin na. Ihawon na. Ihawon. Ayan, ihawon natin tong hotdog. Ayan. Aw, aw. Ay, dito. Ayan, ihaw na natin yan, mga guys. Aw, aw. Ayan, sige, paypay lang kayo dyan. Uy, para masarap yun oh, doon banda oh. May aw, aw. Day! Gay. Gay, kainit. Agay. Yun guys, oh, masarap yun doon oh. Yan oh. Barbecue. Aray, ang init. Agay, agay. Aw, aw lagi. <laughs> Aw, aw lagi mga guys. Lapitan kayo ng aw, aw ngayon dyan. <laughs> Meow. <laughs> Oh, di, meow. <laughs> Aw, aw daw kasi guys. Ayan oh. Aw, aw silang aw, aw doon guys oh.
Ay, pala. La, sige. Ihaw, ihaw.
Yeah, wala akong balik eh.
Lami kaayo. Ayan pa guys, oh.
Init ah.
Aw, aw. Ah, aw, aw lagi.
Ako, malinis ko eh. Kutsara ko, mga kuha. Kutsara.
Oh, luto na yan siya. Ayan. Aw, aw. <clears throat> Yan, ano yan dyan? Tilapia. Ayan guys, oh, may pork doon, oh. Ano. Liempo. Morning. Yun, Mickey, oh. Oh, luto na yan, uy.
Luto na.
Oo, mga luto na yan. Mga sunog na. Ayan, lagay na sa pinggan din. Oh, mga luto na yan, uy. <laughs> Yan, pinggan. Para inubos yung isang, ano, <laughs> uling.
Inubos ko para mabilis.
Oh, luto na yan, di ako.
Ito baka malaglag yung
Oh, dito, bi. Ay, pangit yan, masunog.
Ha? Ang labnaw nga eh. Wala ko sa asukal. Makapalpak. <laughs>
Ay, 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 ay.
Kakasunog na yan.
Sunog na nga eh.
<laughs> Ano ba yan? Masyadong malakas ang ano nyo eh.
Oo. Nilahat niya yung uling eh. Ito, sunog na rin to.
Kaya nga. Sunog na yan.
Ayan, mga luto na Ito ba lahat?
Ay, hindi pa
O baka nabigla na ano yan.
Bigla lang ng
<laughs> Nagulat ay. Nagulat sa ano init, yung mano no. <laughs>